Inutusan na ni Secretary Boying Remulla ang Justice Department na gumawa ng legal na hakbang kasunod ng pagbasura ng korte sa mosyong kumukwestiyon sa pagpayag na makapagpiyansa ang mga akusado sa pagkawala ng 6 na sabungero sa Maynila. Nagpaliwanag din ang kalihim kung bakit natigil ang buwanang case conference. Nakatutok si Salima Refran.
We will exhaust all possible legal remedies. We will go to the higher court on this matter.
Sa pagbabalik opisina ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, agad niyang iniutos ang sunod na legal na hakbang sa pagkakabasura ng Manila RTC Branch 40 sa motion for reconsideration ng prosekusyon sa pagpayag ng korte na makapagpiyansa ang mga akusado sa pagkawala ng mga sabungero sa Manila Arena.
Even just the fact that they hid from the law and did not surrender, already shows a point against them that they should not have been granted bail.
Noong isang linggo lang, naglabas ng sama ng loob ang pamilya ng ilan sa mga nawawalang sabungero dahil hindi na raw sila pinupulong ng DOJ. Natigil ang buwanang case conference dahil nagpahinga at nagpagaling kasi si Remulla bunsod ng ilang komplikasyon sa kanyang immune system mula nang ma-bypass noong isang taon. Pupulungin daw ni Remulla ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero sa lalong madaling panahon.
Hindi kami titigil. We will try to obtain justice the way that we promised them we will.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.